Ako si Rod. May pangarap ako kaya ginagawa ko to. Kaya tara, samahan niyo ako.
Ay mga karod, ngayong araw nga pala ay gusto kong ipakita sa inyo itong mga perang iniipon ko para sa mga pangarap ko. Ngayong araw nga mga guys ay maghulog ako ng four thousand five hundred para matupad ko na din yung mga pangarap ko. Isa nga ako sa mga bata marami pangarap sa buhay mga guys, kaya nag-iipon ako. Sa sobrang dami nga ng mga pangarap ko sa buhay mga guys, pati ikaw ay pangarap ko na. Charot! Ito na nga lahat ng mga naipon ko mga guys, pero sana dumami pa to. Ito nga mga pera na to mga guys, ay bunga ng mga paghihirap ko. Dami nga nagtatanong sa akin ng mga followers mga guys kung ano daw mga pangarap ko. Sasabihin ko nga lahat ng mga pangarap ko dito mga guys kung makaka one hundred share lang tayo dito sa video na to. At pagkatapos ko magulog ng pera doon sa alikansya ko mga guys, lumabas naman ako dito sa tindahan. Paglabas na paglabas ko nga dito mga guys, nakita ko nga dito sila Papa na nag-welding. May kasama nga si Papa dito nag-welding mga guys, kasama niya nga dito si Papang Junior. Gumagawa nga sila dito ng mga sampayan ng damit mga guys. Ang puti nga ni Papa dito mga guys, sa sobrang puti niya nga ay halos hindi mo na siya makita. Charot! Pero kahit sobrang puti nga ni Papa dito mga guys, ibinuhay niya naman kami sa magandang paraan. Sobrang puti nga ni Papa dati mga guys, pumuti lang sa kakatrabaho. Charot! At habang nag-welding nga sila Papa sa labas mga guys, magluluto naman ako dito ng ulamin. Magluluto nga ako dito ng chicken ball mga guys. At bago ko nga sangkapin to mga guys, binalaw ko na muna dito itong giniling na manok. At pagkatapos ko nga binalaw mga guys, inalagay ko na dito sa palanggana. At paglagay ko nga sa palanggana dito, ay naglagay na ako ng polvo. Ay, harina pala. Charot! Medyo marami nga nilagay ko ng harina dito mga guys para mas marami akong magawa na chicken ball. Ang dami nga namin kakain dito mga guys, kaya medyo marami ang nilagay kong harina. Pero kung anti lang naman kayong kakain mga guys, kahit anti lang ilagay mong harina. Marami nga nilagay kong harina dito mga guys kasi katsan babi yung mga kasama ko dito. Charot! Pagkalagay nga ng harina mga guys, ay pinyakmal ko na ito para mamekos-mekos na sila. At pagkatapos ko naman pinyakmal yung giniling, ay nagbalat naman ako dito ng sibuyas. At pagkatapos ko naman binalatan yung sibuyas mga guys, iniwa ko na ito. At pagkatapos ko naman iwain yung sibuyas mga guys, ay pinukpok ko naman dito itong bawang. Anong pagkatapos ko nga pukpukin mga guys, ay iniwa ko na din ito. Maliliit nga lang ang paghiwa ko dito mga guys kasi isasama ko to sa giniling. Kung malaki nga ang paghiwa ko dito sa mga bawang mga guys, ay may possibility na mas malasahan namin ito. Hindi ko nga gusto ang lasa ng bawang kapag hindi gaanong luto mga guys. At pagkatapos ko naman iwain itong bawang mga guys, inilagay ko na dito sa giniling na manok. At paglagay ko nga sa bawang dito mga guys, ay pinyakmal ko na ulit ito. At pagkatapos ko nga mamekos-mekos yung bawang dito sa giniling mga guys, inilagay ko na nga dito itong bombay. At paglagay ko nga nitong bombay, pinyakmal ko na rin ito.
At pagkatapos ko apinyakman lang lahat mga guys, ay nagpainit na ako dito ng mantika. Medyo marami nga nilagay ko mantika dito mga guys, hindi lang halata kasi napakalaki ng kawaling ginamit ko. Sa sobrang laki nga ng ginamit ko dito mga guys, pati ikaw pwede ka na din niluto dito. Charot! At nung mainit na nga itong mantika mga guys, inilagay ko na nga dito itong chicken ball. Chicken ball na ang pangalan dito mga guys, pero hindi naman siya mukhang bola. Charot! Favorite ko nga magluto ng ulam dito sa amin mga guys, kasi kapag ako nagluto ay malabong maubusan ako ng ulam. Kasi mga guys, kapag ako ay nagluluto, itinatago ko na rin yung ulam ko para sa kinabukasan. Charot! Ito nga ang pinaka-favorite kong trabaho dito sa amin mga guys, itong pagluluto ng ulam. Eh sino ba naman hindi magkakagusto magluto sa bahay mga guys, kapag nga may naluluto ay nauubos na din. Kasya nga lahat na itong chicken ball sa kawali mga guys, kasi nga napakalaki ng kawali dito. At nakalipas nga ng sampung taon na pagluluto mga guys, ay naluto na nga kagad dito. Charot! Medyo dinulokan ko nga itong niluluto ko dito mga guys para mas crunchy. At nang medyo dulok na nga lahat mga guys, ay nalis ko na din sa kawali. Kung hindi ko pa siguro alis sa kawali ito mga guys, ay magiging uling na siguro to lahat. Pagkalis ko nga lahat sa kawali mga guys, ay tinago ko na kagad dito sa Durabox. Itatago ko na muna dito sa Durabox mga guys. Stay ko nga lang siguro sa lamesa to, kahit hindi pa kami kumakain ay mauubos kagad dito.
Kung is.
Kaya hanggang dito na lang mga guys. Bye bye!